Hello, hey guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest, Mama Sagrik Channel, a faith healer also matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Cancer. So Cancer, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ang ating mahagilap? So guys, this reading is a journey lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And get notification bell for more videos. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, sabay pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Cancer. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ng ating mga gilap? So guys, ito na. Tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give information po. There's a Knight of Sword. Now, some of you guys nagkakaroon ng sleepless nights, anxieties, worries, and stress, depressions. No? And because there's something na Nine of Pentacles with the security. Maging secure ka sa mga plano mo. No? Nagkakaroon ka dito ng overthinking dahil sa mga planong hindi mo pa naisa sa katuparan. No? Parang nag-overthink ka na matutupad ba to? Maisasakatuparan mo ba? Magtatagumpay ka ba? No? Kumbaga yun yung mga tumatakbo sa utak mo. And there's an article with an offer. No? There's something an offer, proposal, engagement. No? There's something guys with apology then. No? May mga bagay or impormasyon na magdadala sa'yo ng opportunities. No? And there's a magician for manifestation. No? May mga bagay din na mamamanifest ka dito. No? Ano man yung mga bagay pangarap mo, maaaring makuha mo. No? Ano kung sinasabi dito, itong offer na ito, maaaring mamanifest mo din siya. No? May magiging secure ka na rin masyado. Kumbaga, you have the power. No? And of course, you have the power and of course, papangalagaan mo, poproteksyonan mo to, yung sarili mo, at kung ano man yung mga bagay o plano mo or pangarap mo. Let's see what is the additional messages. And there's a sun card. Now, there's something a pure positive outcome na magiging maganda na ang kalalabasan dito. Na magiging maganda na rin ang scenario or yung sistema or eksena mo. No? Dadalhin ka dito ng positibo at magbibigay ng kaliwanagan to sa iyo. And there's a page of career intuition, no? Makinig ka sa gut feeling mo. Makinig ka with your vibration.
Now, gusto natin ito i-clarify ano itong mga angel spirit na to, ano bang gusto pa sabihin sa iyo ng ating gabay? So this is the Nine of Wands for Seven of Wands by protections. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo laban sa sarili mo. No? Dahil punong-puno na negatibo ang pumapasok sa utak mo, sa isip mo. So, kailangan protection mo yung sarili mo dito. And of course, this is something that's a pentacle will balance. Kailangan mo magiging balance, lalo-lalo na sa mga desisyon or gagawin mong action. Maging secure ka sa mga plano or gagawin mo dahil may mga tao dito para guluhin ka, linlangin ka, mag-ingat ka. What is the Nine of Cups? Represent with the Ten of Pentacles. May offer dito na magdadala sa ng long term. Long-term success, financial windfall, and of course, long-term success, and of course, financial security. No, magkakaroon ka ng pangmatagalan dito. The Magician represent with the Five of Swords in reverse, something the fair fight, no? Pagdating sa ating gabay, magiging patas ang laban. No, parang hindi ka na ulit masasapawan ng kahit anong negatibo, no, na maaaring nababalot sa paligid mo. Magiging maingat ka rin dito sa pagkilos at galaw mo. There's a Sun card represented with the Ace of Pentacles. So this is something a big shot and big money coming in for you. May malaking opportunity na napaparating para sa iyo. Na maganda ka dahil babaguhin nito yung sitwasyon mo. Na magdadala sa ito ng success, victory, and accomplishment. The Page of Cups represent with the Death card. Something an ending in your beginning. Na may mga bagay na matatapos na, may mga bagay na magsisimula na basta makinig ka sa gut feeling mo, sa intuitions mo, and even your visions. No? So let's see what is the Knight of Swords, because the Six of seven, so Seven of Wands. So there's a Three of Swords, no? There's a lot of pain. No? Ibig sabihin dito, guys, marami naiinggit, maraming mga nakatingin sa'yo. Meron dito, guys, ha, parang tatraydurin ka. No? Parang nililinlang ka, niloloko ka. Mag-ingat ka dito. Some of you, may mga taong nakakausap ka. Then of course, ginagawan ka pala ng black magic dito. No, mag-ingat ka. No, gusto nitong hadlangan. No, hindi mo makuha. No, kung ano man yung mga bagay na gusto mo mangyari. And there's a reference card for revert na maaaring magkakaroon kayo ulit ng second chances dito. Kumbaga, sinasabi dito, alagaan, mahalin mo yung sarili mo. No, alagaan mo yung plano mo, yung pangarap mo. Magdidesisyon ka dito na kailangan magkaroon ka ng seguridad sa sarili mo. Huwag ka na ulit nag-share ng information with other people. What is the Nine of Cups? Because the Ten of Pentacles.
Referencing with the Six of Pentacles. There's a given receiving something by the universe. Maaari magtutuloy-tuloy na rin about sa finances sa'yo. Magkakaroon ka ng pangmatagalan success dito. No, lahat ng mga bagay na hinihintay mo, maaari magtutuloy-tuloy na. There's a Magician, of course, the Five of Swords in reverse. Referencing with the Lovers. No, ibig sabihin dito, there's a something a perfect timing for you na maaari matagpuan mo na yung taong para sa'yo. No, magiging patas na ang sitwasyon dito na maaaring, kumbaga itong tao na to makikilala mo siya at makakasama mo siya na parehas kayo ng pananaw, parehas kayo nararamdaman. What is the Sun card across the Ace of Pentacles? Reference with the Three of Pentacles. Now, there's something unity, collaborations. Mag-ingat ka for connections, ha? Mag-ingat ka sa mga taong kakausapin mo, baka mabudol ka. Na baka malinlang ka dito. Mag-ingat ka, may malaking pera ko na nakita dito na maaaring mabudol ka. Let's see what is additional. Pero bago pa mangyari na nasolusyonan mo na, nakalagpas ka na, it's good. What is the Page of Cups, the Death card? Nagkaroon ka ng hinala, tinapos mo na yung gut feeling na yun. There's a Three of Wands, there's a waiting for, a waiting for ship. No, nagkakaroon, ito na yung resulta sa hinihintay mo. No, may darating na document, papers, maaaring makakaalis ka na international, maaaring makukuha mo na yung visa mo, makukuha mo na yung papers mo, makukuha mo na yung TRO mo, kung ano man yung mga bagay na hinihintay mo, makukuha mo na siya. No? So, this is something na maaaring matapos na yung tumatakbo sa utak mo at sa isip mo, nai-stress ka eh. No, kaya pala, there's something stress sa hinihintay mong resulta, sa hinihintay mong papers, documents. No? Parang feeling mo, hinahadlangan, hinaharangan. Parang feeling mo may nagtatraidor sa'yo. So, let's see what is additional messages for the outcome. There's a Two of Cups with a partnership, some of you guys, no? Magkakaroon dito ng partnership mo, mag-ingat ka sa pakikipag-ugnayan, no? And this is something the Hangman. No, there's something stuck. No? Baguhin mo na yung pananaw mo, baguhin mo na yung mindset mo, baguhin mo na yung perspective mo. There's something a person na parang naiinggit sa'yo, gusto nito makaranas ka ng delays and cancellation. And this is something na Emperor, maging mature ka sa mga desisyon or plano mong gagawin. Huwag ka na nag-share ng kahit ano ba yan sa mga tao sa paligid mo. Especially with your family, now with your friends, with your community, with your coworkers. There's a Four of Swords. No, maging tahimik at tikom bibig. No? What is additional messages? And there's something the Ace of Cups. Now, there's something a new love coming in for you. May bagong pag-ibig din na darating sa buhay mo. Na magdadala sa'yo ng kaligayahan. Kumbaga, lalakas ang pakiramdam mo dito, lalakas ang senses mo. Now, there's something third eye. Now, magiging mature ka. And because magiging grounded ka rin pagdating sa desisyon. No, kumbaga, babaguhin mo na rin yung mga pinaniniwalaan mo dito. One more card, please. And there's a emphasis. Malalaman mo yung mga bagay na nakatago dito. Malalaman mo kung sino tong traitor at sino tong enemy na to. Now, let's see what is additional messages for finances and career.
And there's the Four of Pentacles. Now, protect your power, protect your energy, saving money. So ngayon po, protection at papalagaan mo na yung finances, yung iyong resource of income, yung iyong pinaghirapan. No, hindi lang siya tungkol sa pera, kundi sa trabaho din. No, sa hinihintay mo, and there's a rate of voice for something, fast communication, bibilis din ang takbo ng daloy ng eksena. Makukuha mo na at makakamit mo na dito yung messages and phone calls, and there's a lot of transaction coming in for you. Na maaaring makapag-trouble ka talaga. And there's a Knight of Swords na bibilis ng takbo nito, maaaring mapagtatagumpayan mo ito. No? Makukuha mo tong opportunities na to, and this is something that justice will be served. Makukuha mo yung hustisya. No? The justice will be served. Ano man yung mga bagay na ginawa sa'yo, don't you worry, there's something bounce back. No, what goes around comes around. Babalik sa kanila yung mga bagay na ginawa nila. Tinutulan, hinadlangan, hinarangan nila, maaaring bumalik sa kanila yon. Pagdating sa love life, there's a King of Swords with a stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na hindi nakakatulong pagdating sa relasyon. Maging wise at maging matalino ha. And there's a Three of Cups, no? Napapalibutan ka ng third party. Maraming mga inggitera, maraming ambisyoso. There's a Ten of Wands, maraming ahas sa paligid mo. Maraming traidor, there's a toxic family. No, maraming taong tutol. Maraming taong hadlang. And this is something that I for the world card, maaaring makilala mo to international. Maaaring may tao ka pang makilala. There's something the Four of Cups, no? Basta pag-isipan mabuti. Bago ka mag-take ng action, kilalanin mo muna. Reevaluate or analyze, no? Let's see what is additional messages tayo pagdating naman tayo sa health. Pagdating sa kalusugan mo, guys, let's see. There's something the Eight of Pentacles. No, there's something is with a focus pagdating sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo. Ibig sabihin dito, being dedicated, huwag ka magpapagulo, huwag ka magpapalinlang sa mga tao nasa paligid mo. Mayroon taong makakakuha ka ng impormasyon, sisiraan ka. Huwag ka magpapa-apekto. And there's a two of us by choices. Piliin mo yung mga taong makakatulong lang sa'yo, even sa pagkain, no? Umiwas ka sa mga bagay na makakasama sa'yo. And there's the Moon card for truth reveal. Malalantad, malalaman mo lahat ng katotohanan dito pagdating sa kalusugan mo. And this is something the Ace of Wands. No? Ibig sabihin dito, magkakaroon ka ng ideas, no? Kung bakit ka nagkakasakit, bakit ka, kung ano nararamdaman mo. And this is something that judgment, no? Pinapaalala ka na you need to pay attention sa ginagawa mo, kinakain mo. And there's a Five of Wands, no? Baka magsilbing komplikasyon to sa'yo. Or either may gumagawa talaga ng black magic sa'yo dito para lagyan ka ng komplikasyon, no? Lagyan ka ng sakit. And because there's something the four, Six of Swords with the transition, pero makakaalis ka din dyan. No, magiging kalmado na rin ang iyong pakiramdam. No, magiging maayos na rin yung iyong kalusugan. So let's see, what is the overall areas of your life? No, anong ganap sa'yo pagdating sa lahat ng eksena?
There's a Page of Sword, no? There's a something being curiosity. No, tuklasin mo, unawain mo, alamin mo lahat ng bagay na dapat mo pang malaman at matutunan. And there's a Knight of Wands, no? Napakalapit mo na para magtagumpay. Tiyaga-tiyaga ka lang dyan. No? And there's a Page of Pentacles for investment. No? Mag-invest ka ng time and effort. No? And there's a Page of Pentacles with a manifestation. Mo, no? Ibig sabihin, mamamanifest mo to. Basta nagtitiwala ka sa sarili mo, magtiyaga ka lang dyan. No? Mapapagtagumpayan mo ito. There's a Devil card. No, maraming tuso, maraming tukso, maraming negative, maraming black magic involved. No, talagang hinaharangan, hinahadlangan to. And this is something that sabi ni Pentacles, pero makukuha mo pa rin. No, kahit anong mga harang yan, makukuha mo pa rin. There's a justice. No, karma. Makukuha mo pa rin yung hustisya na sa'yo pa rin ang huling halakhak. No? So guys, this is your reading. Maraming salamat, guys. I hope nakatulong ako sa reading na to. And request if you want to proceed for extended reading with a random gabay, no? The request, panoorin niyo po sa mismong description link yung mismong extended dito. So maraming salamat. But guys, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!